And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Kabit ako ng kabit ko. Hi, DJ Raqi. Matagal mo na akong tagapakinig. Madalas, nakaka-relate ako sa mga kwentong binabasa mo. At ngayon, ako naman mismo ang magbabahagi ng sarili kong kwento. Gusto ko sanang maibahagi ito sa lahat nang sa gayon ay kapulutan ng aral. Itago mo ko sa pangalang Aya. I'm 26 years old from Bulacan. At ito, ang aking secret file. Christmas Party of 2023. May nakilala akong lalaki. Naitago natin sa pangalang John. Nakilala ko siya dahil ka-branch namin siya. Unang kita pa lang sa akin ni John, may something na. Matagal siyang tumitig sa akin. Nakipag-shake hands pa ng matagal sa akin. HR staff ako before. At siya naman ay nasa production. That time, masasabi ko na cute tong taong to. Pero syempre, hanggang dun lang yun. Since meron akong karelasyon at hindi naman ako interesado kay John.
Then dumating yung mga pagkakataon na yung mutual friends namin sa trabaho, eh chumuchuchu sa akin. Pinakukumusta raw ako ni John. Ako naman deadma. Maraming taong nagsasabi sa paligid ko na bet daw ako ni John. Eh, hindi naman ako naniniwala kasi nga alam kong may girlfriend yung tao. Then one day, habang nag-aayos ako ng bulletin board sa opisina, nilapitan niya ako. Tutulungan niya raw ako. Maya-maya pa ang dami niya ng tanong sa akin. San daw ba ako nakatira? At bakit daw ako umiiyak ng madalas? Naisip ko, paano kaya ako nito nakitang naiyak? Saan kaya? Inalala ko yung mga pagkakataon na umiyak ako sa opisina. Siguro, may mga pagkakataong nakikita niya na mugtong-mugto yung mga mata ko. Eh ayoko naman siyang pagkatiwalaan agad. So hindi ako nagkwento. As an HR staff, limitado ang kilos namin. Pero itong si John, parang ito ang makapagpapabago ng isip ko. By the way, nalaman ko na itong si John nasa isang long-term relationship. 7 years na sila ng girlfriend niya. Habang ako naman ay nasa 4 years relationship sa aking boyfriend. Nalaman ko rin na yung girlfriend ni John may pagkamaldita. Kilala sa pagiging maldita yung girlfriend niya. Dahil dati pala yung accounting staff sa trabaho namin. Nalaman ko rin na laging inaaway si John dahil napakaselosa nung babae. Well, same. Yung boyfriend ko, palagi na lang akong inaaway. At palagi rin akong pinapaiyak.
So yes, may mga pagkakataong nagkakausap kami ni John. Then September 2024, may natanggap akong mensahe. Hindi ko alam kung kanino yung account na yun. Pero bigla na lang itong nagpakilala sa akin. Si John pala. Meron pa siyang isang account. Kumusta raw ako? Nag-reply naman ako ng okay. Tinanong ko siya kung bakit bago yung account niya sa FB. And then he answered, wala lang. Gusto ko lang makachat ka. Then nalaman ko na nasa Boracay sila ng girlfriend niya. Habang ako naman that time ay nasa Bolinao kasama ang boyfriend. But because of that account, nakakapag-usap kami ng madalas. Oo, mali. Dahil may kanya-kanya kaming partner, pero usap lang naman. Then napansin ng boyfriend ko na may kinakausap ako. Medyo nagalit sa akin. Sabi ko, usap lang naman. Tsaka kaopisina lang naman to. So dinedma ko yung pagkagalit ng boyfriend ko. And then eventually, shinrug off niya lang din yun. Then fast forward, mid-September, araw-araw, nagkikita at nag-uusap kami ng personal ni John. Then, nagsabi siya sa akin na manliligaw siya. Every day, nire-remind niya ako na kumain na, huwag papalipas ng gutom, kung gaano siya nag-aalala sa akin. Hanggang sa nag-decide kami na lumabas na talaga outside work. A date. Yung date na hinding-hindi ko makakalimutan. Nag-date kami ni John. Pumunta kami sa isang hotel.
At doon, may nangyari sa amin na hindi dapat nangyari. Ginawa namin yung bagay na dapat mag-asawa o mag-partner ang gumagawa. Wala eh. Gusto namin ang isa't isa. Yung pakiramdam ko, to be honest, nung time na yon, ang sarap. Yung bawat halik, yung bawat yakap niya, na para bang kahit lumipas ang panahon, hinding-hindi ko makakalimutan. Parang first time ko lang maranasan yon. Hanggang sa nalaman ng kanya-kanya naming partner na merong kaming iba. Paano nalaman? Through our phones. Although, wala naman dong SPG doon sa conversation kasi madalas nagkakausap naman kami ng personal ni John. So umamin na lang kami sa kanya-kanya naming partners pero hindi namin inamin na may nangyari sa amin. Ang sinabi lang namin sa respective partners namin, itinigil na namin kung ano mang namamagitan sa amin. Then fast forward, nag-resign ako sa trabaho. Dumating si John sa HR office. Nakiusap siya sa akin, nakausapin ko siya. Pumayag naman ako. Mukha namang sincere siya. Napansin kong nangingilid ang mga luha niya. Ang sabi niya sa akin, mahal niya raw ako. Dagdag niya pa, nangako raw ako sa kanya na hindi ko siya iiwan, na hindi ko siya iiwasan. Pero bakit ganun? Magre-resign na ako. Dahil sa sinabi niyang yun, nanikip ang mga dibdib ko.
Parang hindi ako makahinga. Hanggang sa hindi ko namamalayan pumatak na lang ang mga luha ko. Then sabi ko kay John, okay na ako. Ingatan mo ang sarili mo ha. Komplikado naman na ang lahat eh. Binigay ko naman yung sarili ko sa'yo. Nagtiwala naman ako sa'yo. Pero mukhang hindi ka naman handa na ipaglaban ako. Kasi nung nalaman ng respective partners natin, anong ginawa mo? Sabi mo, bibitiwan mo ko. Then sabi ni John, ayusin natin to. Ayusin natin to. Pero that time, DJ Raqi, buo na ang desisyon ko. Ayoko na. Isang buwan, hindi kami nagkausap. Wala akong kahit anong balita sa kanya. Hanggang sa isang araw, napanaginipan ko siya. Naalala ko siya. At dahil dun, nanumbalik yung sakit. Tinawagan ko yung katrabaho ko para makausap si John. Hindi naman ako nabigo. Sabi niya, mag-usap tayo uli. Sanang ingatan mo ang sarili mo. Nag-hold on ako sa promise na yon, na mag-usap kami uli. Then lumipas ang isang buwan bago mag-undas. May missed call from an unknown number. Patulog na sana ako noon. Sino to? Sagot ko.
Then ang sagot niya, hindi mo na ba ako naaalala? Then I realized si John ang kausap ko sa kabilang linya. Ang bilis ng tibok ng puso ko. Ilang oras kaming nag-usap. Hindi ko alam, DJ Raqi, kung bakit pinaglalapit pa rin kami. Eh nawawala pa rin naman siya eh. Oo, magkakausap kami 3 oras. Tapos isang buwan, di na naman kami ulit mag-uusap. Hanggang sa natagpuan ko yung sarili ko na bumibili ng isang duplicate phone. At ang hindi ko inaasahan ay mahuli ako ng boyfriend ko. Bantay sarado ako ng boyfriend ko. Wala na naman kaming communication ni John. Pero ang hindi ko ine-expect, DJ Raqi, ay ang makagawa si John ng paraan para magkausap kami uli. Ang ginawa niya? Nakitawag siya sa best friend ko dati sa trabaho. Kinumusta niya ako. Nag-set kami ng date. Nagkita kami uli. At ginawa namin yung bagay na hindi namin dapat ginawa. Mahirap na magkaroon ng kabit. Tapos yung kabit ko, eh kabit din ako. Yung kailangan naming maging maingat. Kahit ang hirap. Panay lang kami tawag sa isa't isa para maiwasan namin na mahuli kami. Nag-uusap lang kami ng ilang oras kapag nasa trabaho ako. At kapag nasa bahay na ako.
Pag nagkikita kami, isang beses sa isang linggo. Tuwing break time pa. At ang schedule, 11 a.m. up to 1 p.m. Mabilisan lang dahil tatakas lang kaming dalawa. At natagpuan na rin namin yung sarili namin na tumatakas ng madaling araw, makapagkita lang kami. Iba kasi yung pinadadama sa akin ni John. Nag-e-effort siya, binibigyan niya ako ng pera sa tuwing nagkikita kami. Nagbibigay siya sa akin ng mga kung ano-anong bagay, tsokolate, bulaklak. Pakiramdam ko, mahal na mahal niya ako. Akala namin, kakayanin namin. Pero may hangganan pa rin pala yung masasayang sandali namin. Yung boyfriend ko at yung girlfriend niya, nakutuban na meron na naman kaming iba. So again, nahuli na naman kami. Hindi naman namin magawang iwanan yung partners namin dahil binablackmail kami. Para bang wala kaming choice na kahit gaano pa namin kamahal yung isa't isa, kahit gaano pa kami ka-addict sa isa't isa, yung partners namin addict din sa amin. Hindi naman namin gustong manloko eh. Walang tao yung gustong maging kabit o magkaroon ng kabit. Nakilala ko lang naman si John sa maling panahon. At eto na nga ang nangyari. December 19, 2024, nagpaalam na sa akin si John. Hindi na pwedeng ipilit ang bagay na gusto namin. Ang sabi niya lang, Aya, ingatan mo ang sarili mo. Mag-focus ka sa mga bagay na tama.
Huwag ka nang kakausap ng kahit sino dito tungkol sa akin, ha. Yung mga bilin ko, tandaan mo, ha. Hindi magbabago yun. Malay mo balang araw pag nagkita tayo, kapag okay na ang lahat, wala na tayo sa ganitong klaseng komplikadong sitwasyon. Ayokong mahirapan ka pa sa akin. Ayokong mahuli pa tayo. Alam kong mahal mo ko. Wala naman tayong magagawa eh. Kung ipagpapatuloy natin to. Kasi mas lalo lang lalala ang sitwasyon. DJ Raqi, sobrang sakit. Hindi ko matanggap na tinapos lang ni John ng ganun lang. Yung kung anong meron kami. Na ilang beses na kaming nahuli ng respective partners namin. Pero hindi pa rin namin nagawang ipaglaban yung isa't isa. Baka hanggang dito na lang talaga. Nag-reply ako sa message niya na ayoko na rin naman. So, move on na lang. Ang hirap. Kasi nasanay ako na nandyan siya. Kaya ang ginawa ko, inom dito, inom doon, iyak dito, iyak doon. Akala ko doon na natapos ang lahat eh. But this year, last January, tinawagan niya ako. Tinext ako ni John. Nagkita kami uli. At may nangyari na naman sa amin. Pagkatapos ng pagkikita namin yun at yung pangyayari sa amin, hindi ko na naman siya makontak. Ang sama ng loob ko. Pakiramdam ko, ginamit lang ako. Na kapag hindi sila okay ng girlfriend niya, oo, buhay ako, pero kapag okay sila ng girlfriend niya, itsapwera na ako. Tinawagan ko yung best friend ko na katrabaho niya, doon ako naglabas ng sama ng loob.
Ilang linggong lumipas, panay siya miss call. Dead man ako. Alam mo, DJ Raqi, gusto ko na lang naman maging maayos yung sitwasyon ko. Pero eto si John, ginugulo ako. Pagpakiramdam ko, umuusad na ako. Bigla akong mahihinto kasi bigla siyang magpaparamdam. Nitong Feb lang, nag-message na naman sa akin. At ang sabi, sorry kung ginulo ko buhay mo. Patawarin mo ako, pasensya ka na sa dinulot ko. Pero please, Aiah, mapagbigyan mo pa sana ako na kahit makausap ka. Okay na yun sa akin, kahit kaibigan lang. Kahit di na tayo magkita, gusto ko lang malaman mo na nandito pa rin ako. Nahihirapan ako sa kalagayan ko. Hindi ko maiwan yung girlfriend ko at ikaw yung naiisip ko, ikaw yung namimiss ko. Sana matawagan mo ako, nandito lang ako para sa'yo. At eto namang si Marupok. Nakipag-usap na naman. Then Valentine's came. May nakita akong post nung girlfriend niya. Binigyan niya ng flowers and chocolates. May pa-TikTok pa. Ang sweet-sweet nila. At ako? Ni-greeting nga ng Happy Valentine's, walang sinabi sa akin, minessage sa akin, ni tawag wala. So bakit ako mag-aantay at bakit pa ako aasa sa taong hindi naman talaga ako yung pinipili? At hindi naman ako kayang ipaglaban. Ayoko na, DJ Raqi. Gusto ko nang itigil lahat ng ugnayan namin. Napaka-unfair na. Paparamdam siya, babalik lang siya kapag hindi sila okay ng girlfriend niya, kapag miss niya lang ako. Gusto ko siyang murahin. Dahil nilagay niya ako sa sitwasyon na ayoko namang maranasan. Ginawa niya akong side chick. Ginawa niya akong parausan. Ngayon, ganyan yung pakiramdam ko.
Sa ngayon, nakablock na siya sa socials ko. At hindi na ako umaasang magpaparamdam pa siya sa akin. Gusto ko nang umusad. Gusto ko nang mag-focus sa mga bagay na tama. Gusto ko nang makontento sa mga bagay na meron ako. Meron naman akong boyfriend na mahal ako. Bumabawi siya sa akin. Na ako nga ang dapat bumawi sa kanya. At para sa amin ni John, tapos na. Tapos na yung atin. Salamat DJ Raqi sa pagbabasa ng aking kwento at sana may natutunan ang mga tagapakinig mo. Muli, ako si Aiah. At ito, ang aking Secret File.